Yun, parang may naririnig ako.
Ay, naririnig ako.
Boses si Bugard yun ah. Tol! Boses si Bugard, tol! Tara! Tara, tara! Boses si Bugard. Tara. Mag-ingat lang tayo. Mag-ingat lang tayo. Dan, tol! Patay na yan ah. Tara, tara, tara. Dangos nga, tol. Si Dangos Twin. Si Dangos, tol.
Sabi sa live na patay na daw si ano, Dangos. Bakit buhay pa?
Kapit ang orasyon ko! Kami lalaki yan!
Bubuhayin pa talaga ni Bugard.
Isikriam! Forsale! Here! Daw ka! Dominum! Impactum! Salvame! Ang kuwang ka! Soy mobia! Sotonatum! Muko-muko! Ah! Ah! Ah!
Putik.
Orasyon nila ba yan? Tingnan ka lugar! Kilawin bilat! Ha!
Magandang hapon, mga ka-idol. Nandito nga po pala kami ngayon, mga ka-idol, sa area kung saan po binigay ni Kelvin po yung location niya po na nandito daw po siya, mga ka-idol. So ngayon po hahanapin po namin siya kung saan siya banda dito, mga ka-idol, dahil dito daw po siya dinala po sa mga taong kumuha po sa kanya, mga ka-idol. So magandang hapon po sa inyong lahat po sa nanonood po sa amin po. Pasensya na po kayo at mabigla pong naputol ang live namin ni Rafael po kagabi dahil po sa nangyari po, mga ka-idol, dahil hindi namin po alam kung anong pwedeng masabi namin sa live po, mga ka-idol. Kaya mas pinabuti po namin na i-stop na lang po yung live namin at pag-usapan po yung magiging plano po ng aming team. So ngayon po, mga ka-idol, nandito po kami ngayon sa area po kung saan po location po binigay po ni Tol Kelvin po, mga ka-idol. At syempre po, sina-shoutout ko po si Ma'am Shi po. Hello po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, sa tiwala niyo po sa amin, ma'am. Sana po, ma'am, patuloy niyo pa rin po kami suportahan po. At shout out po sa aming lahat sa team Rafshi Warriors po. Siyempre po, maraming salamat din po, ma'am. Kung hindi dahil po sa inyo is hindi rin po ako makakasama po dito sa team na to. So, sa tiwala niyo po na binibigay niyo po sa amin, ma'am, maraming maraming salamat po. At syempre po sa mga tao nga nagsusuporta po sa amin. Sana po patuloy niyo lang po kami suportahan po ang aming team po. Maraming salamat po sa inyo at tiwala at suporta po sa amin. So, ngayon po samahan niyo po kami, mga ka-idol. Alamin natin kung saan po si Tol Kelvin ngayon, mga ka-idol. Tara.
So tara mga kaidol. Mga kaidol, kasama ko nga po pala syempre po ang aking kaibigan na si Tol Rafael Adventure po mga kaidol. At syempre kasama ko rin po si Miss Jenny Payat Vlogs. Syempre po, sana po patuloy niyo po akong suportahan din po sa aking channel na Ligaya Princess Adventure mga kaidol. So nandito po yung mga kasamahan si Miss Jenny Payat Vlogs po.
Ano? Si Ligaya. Si
At syempre po ang aking kaibigan po na si Rafael Adventure po mga kaidol.
subscribe po. No, sa hindi pa naka-subscribe sa aking channel po.
So tara.
So ano na, hanapin na natin si Kelvin.
Kelvin.
Hanapin natin si Kelvin kung saan siya.
No?
Ha?
Tara, tara, tara. Sakto ba kaya itong location na binigay sa atin, Tol?
Mga, di ba nag-send naman yun si ano si?
So sabi niya dito banda. Yun yung sabi niya.
Tara. Hindi tayo.
Tara, tara. Hindi sa likod, sis. Mga kaidol, mamasid muna po kami dahil hindi namin alam kung sakto ba talaga ang location na binigay po sa amin mga kaidol. Ngayon po, sana po maging safe po kami mga kaidol. Sa mga pag-explore po namin mga kaidol, talagang last na po ito mga kaidol. Kasi hanggat maaari po, sana mga kaidol, gusto namin na patuloy pa rin po kami sa pag-vlog pero mapapalit po kami ng ano mga kaidol, content po. So hindi na po kami aakyat po ng bundok, kaidol. Tara sis! Sis, tara! Tara!
May tao dito kanina.
Meron ba?
Hindi ko alam kung
Meron ba? Ano ba yan?
Hindi ko alam kung ang dami ko palang bala, tol.
Ayos yan.
Pahinga muna tayo.
Pahinga muna tayo.
Marami mga aso tumatahol.
May mga aso, tol. Pag may mga aso kasi, ibig sabihin may tao.
May tao.
Ikaw na aso. Tara, dito tayo baba.
Tao, tayo. Dito na tayo. Tingnan natin doon sa unahan. Tara, tol.
Parang din sa taas. Ay. May tao, may tao dito. Ano?
Tol.
Lagi to.
Vlogger, tol. Sino kaya yan? May kamera ang dala, tol.
Oh. Tigil din.
Ha?
Kunin mo to.
Tol.
Oh, sino ka?
Uy, tol. Kami to.
Dito, dito. Okay ka lang ba?
Dito ka lang. Tol, ano?
Ano bang nangyari?
Ano nangyari, tol?
Nahina ako tol na nakuha ko itong anting-anting na to. Ito ang anting-anting tol.
Ano ba yan?
Marmol to. Kakaiba to.
Ah, saan mo nakuha yan?
Yan pala yung gisint mo sa amin kagabi, tol.
Oo.
Ah!
Daw, patingin daw.
Huwag mo nang hawakan.
Oo nga.
Kakaiba to. Kakaiba to. Nasuka ako ng dugo tol. Sobrang lakas.
Bira.
Ay na. Hindi mo magtagal dito kasi
Pakita nga natin. Tingnan natin. Hindi makita yan.
Tara, tara, tara.
Ibang klase yan.
kakaiba to. May dala kayong biscuit dyan.
May dala ka bang pagkain, Rafael?
Gutom ako.
Patingin daw, tol.
Ayan oh.
Nakakuha siya ng ano mga kaidol, ang marmol na anting-anting mga kaidol. Pero bago rin makakuha.
Ligaya, may pagkain ka ba dyan?
Meron akong pagkain, tol.
Oh, huwag na. Huwag na.
Ibigay mo.
Huwag na. Mag-ano na tayo. Lakbay muna. Okay lang ito. Kaya ko to.
Ano, makakalakad ka?
Oo.
Ano, kaya mo ba?
Ano lang to. Kukontrolin ko tong anting-anting ko to. Kasi minsan bumibigat yung katawan ko. Kasi napakadami daw ng laman nito.
Sige, alalay lang, tol.
Iwan ko lang, try lang natin na ipag, ano kay Bogart at saka kay Daniels.
Oo.
Kasi sabi ng matanda na ito daw ang tanging taglay na makapagpigil kasamaan kay Bogart. Lakas daw to.
Sana makatulong yan.
Oo, try lang natin.
Oh.
Oh, sige.
Sige, tol. Sige, dahan-dahan lang, tol.
Ito mga katulong.
So mga kaidol, nakita na nga po namin si Tol Kelvin po mga kaidol. Saktong binigay niya po sa amin allocation mga kaidol. Ang sa amin lang po ngayon is kailangan po namin na makakuha po talaga ng sapat na panglaban po kay Bugard po mga kaidol. Dahil siya po talaga is mapinsala po talaga sa amin.
Hindi, mawala din siya. Dili ko na.
Sabay na natin sa ngayon. Ito na ba yun?
Tol, dahan-dahan lang, tol. Kasi medyo malalaki ang mga bato dito at kailangan po talagang mag-ingat sa pag-aakyat po dahil hindi safe po dito mga kaidol. Kapag madulas ka po talaga eh, talagang mababago ka sa mga malalaking bato. Sige tol, back up lang kami sa'yo.
Okay naman.
Alerto tayo guys. Alerto tayo.
May kalaban na kami kay
Tara, tara.
Parang pakatulog lang yung ano.
Ano yan tol?
Ano?
Ano yun?
Ano, nasugat ka?
Nga to?
Oh. May ano. May tinik. Maliit lang mga. Yun mga aso dito. Mga sa bundok. Kahit walang tao, mga aswang po sila yan. Sila po yung mga aswang.
Pansin ko.
Pag araw, nagiging aso sila.
Pahinga muna tayo.
Sige lang, tol.
Ano tol? Kaya? Ito lang mga kaidol, kasama na po namin ngayon si Tol Kelvin po mga kaidol.
Sa ano, kasi
Mabuti naman po at hindi po siya nabihag po sa mga taong kumuha po sa kanya mga kaidol.
parang familiar din yung kuba.
Pero talagang nagulat po kami at bakit po dinala siya dito sa area na to. Parang pamilyar po sa akin itong lugar na to.
Yung maraming aso dito na yung mga bahay.
Parang yung lugar dito ba? Parang dito tayo yung nabihag na tayo.
Oo nga.
Siguro, ano ito?
Parang ano tayo ba? Nililinlang. Hmm?
Oo, pamilyar nga rin sa akin. Parang ang kabila nito doon tayo binihag eh.
Yung aswang dito.
Kasi,
Pupunta tayo dun. Siguro putol-putulin lang natin yung video natin. Para, kasi kung bibidyohan natin simula papunta dun sa area kung saan tayo dinala nakaraan, mahaba na masyado. Makakuha lang tayo ng mga ilang video.
Ano? Tara.
Doon tayo, doon tayo.
Tara tol. Tara na, tara na. Kailangan makalayo kagad tayo. Tara, tara. Yun, parang may naririnig ako.
Tara, may naririnig ako.
Boses si Bugard yun ah. Tol! Boses si Bugard, tol! Tara! Tara, tara. Boses si Bugard. Tara. Mag-ingat lang tayo. Mag-ingat lang tayo. Dan tol. Patay na yan ah. Tara, tara, tara. Tol. Si Dangos nga, tol. Si Dangos twin. Si Dangos, tol.
Sabi sa live na patay na daw si ano, Dengos. Bakit buhay pa?
Bubuhayin pa talaga ni Bugard.
Isikriam! Pursale! Here! Laubyo ka! Dominum! Impactum! Salvame! Ang kuwang ka! Soy mobia! Sotonaton! Muko-muko!
Wala.
Orasyon nila bayan!
Putik.
Ilag ka lugar! Ilawin bilat! Dali! Dali! Ilakay dito! Ilakay dito!
Si Dengos ba?
Malaw na si Danggos!
Si Dangos ba talaga yan?
Kaya nga din.
Bilis!
Tinanggalan ng jacket to.
Danggos! Dami ng tama mo! Putang inang sando niyan, pinatay ka! Huwag ka makalala, Danggos! Buhayin kita!
Si Dangos nga talaga siguro.
Tignan natin yung mukha kung si Dangos pa talaga.
Sige dito!
Wala, nalasing na oh.
Pagkalasin niyo!
May alak dala, tol.
Ayan na! Kanina, bakit? Ano, kinunan niyo yan? Ayan sa amin! Buhay na si Danggos!
Di ko makita ang mukha kung si Dangos pa talaga.
Kaya nga,
Inumin natin to! Danggos!
hubog na ilang kauban oh. Nainom na siya ng alak.
Buhay nga. Buhay nga talaga. Binuhay nga.
Huwag lang, huwag lang. Tignan mo natin yung mukha ba. Kasi Danggos na talaga.
Ting. Tingnan daw natin.
Dito mo.
Sige.
Gang, gumalaw na!
Si Dangos nga, tol.
Danggos!
Halimaw talaga mga halimaw.
Buhay kita, magpasalamat ka sa akin!
Yan na, yan na.
Putang ng sando na yan! Yan! Eh!
Ako, si Dangos pala.
Si Dangos pa talaga.
Si Dangos na.
Ang dami tama mo! Eh, balikin mo! Balikin mo, Bibe! Tatlong beses! Doon ka!
Walang talab, tol.
Gos!
Ayan, tumayo na.
Bangon, tol.
Buhay ka ba? Araw ka na! Poisit ka! Poisit ka, sando na yan!
Tol, si Dangos nga, tol.
Pangiyasan to! Kaya mo, pinalol! Mabuhay ko! Putang na niyo!
Eh! Tayo kayo dyan! Tayo!
Tol, si Dan ko sa tol, binuhay tol.
Masabi ko, huwag nyo nang inumin yan! Ikaw! Inom ka! Huwag mo na! Alalay ka sa akin! O, Bebe! Sinabihan ba kita ng mag-inom? Hindi! Isang ulo mo, ha?
Yan na, bumangon na.
Sige!
Parang nag-iipon lang ng lakas.
Nandun! Yan na! Buhay na si Danggos! Ito na! Babalik!
Putik, buhay na nga tol.
Inumin mo si Danggos! Para bumalik yung lakas niya! Inumin mo! Bilis! Inumin mo! Tangina! Bilis ano? Danggos! Salamat ka sa akin. Binuhay kita.
Dangos nga tol ah.
Danggos! Para sa'yo to! Alagaan mo yung baril na yan!